Maligayang pagdating sa pangdaigdigang tape ministry ni Brother William Branham.
Welcome to the Worldwide Tape Ministry of Brother William Branham.
Pagbati, ako si kapatid David Erickson.
Greetings, I'm Brother David Erickson. I'm proud to say, as a part of the Bride of Christ, that I believe everything my prophet messenger said on the tapes is the truth.
Ipinagmamalaki kong sabihin bilang bahagi ng nobya ni Kristo na naniniwala ako na ang lahat ng sinabi ng aking propitang mensahero sa mga tape ay totoo.
All the mysteries are finished, as Revelations chapter 10, verse 7 declared, and I have received that angel that Jesus Christ himself sent to the churches, as declared in Revelation chapter 22, verse 16.
Ang lahat ng mga misteryo ay natapos na, gaya ng ipinahayag ng Pahayag Kapitulo 10, versikulo 7. At natanggap ko ang anghel na ipinadala mismo ni Jesus Kristo sa mga simbahan, gaya ng ipinahayag sa Pahayag Kapitulo 22, versikulo 16.
It remains the same today. The Holy Spirit is the prophet among us today.
Ito ay nanatiling pareho, ang banal na Espiritu, ang propita sa ating ngayon.
The Holy Spirit is the prophet. Now here is the Eagles, our gathering together letter from the Branham Tabernacle.
Ang banal na Espiritu ay ang propeta. Ngayon, narito ang sulat ng pagtitipon ng mga agila na magkasama mula sa Branham Tabernacle.
Dear Hairspring, Mainspring, Farmer, and Householder, whatever it is that God has for you to do, you've got a stewardship to that property.
Minamahal na Munting Pinong kwerdas, Pangunahing kwerdas, Magsasaka at Maybahay. Anuman ang paggawa sa iyo ng Diyos, mayroon kang pangangasiwa doon.
You've got to answer to God for it. No matter how insignificant the enemy might tell you that you are, you're so important to God that his great timepiece can't run without you.
Kailangan mong sumagot sa Diyos para dito. Gaano man kahalaga ang sabihin sa iyo ng kaaway na ikaw ay napakahalaga mo sa Diyos na ang kanyang dakilang relo ay hindi makakatakbo nang wala ka.
He called you, chose you, predestined you, and gave you a revelation of his great end-time message.
Tinawag ka niya, pinili ka, itinalaga ka niya at binigyan ka ng kapahayagan ng kanyang dakilang mensahe sa katapusan ng panahon.
He has 100% confidence in you. You are the bride of Jesus Christ, his sweetheart, and he loves you so much.
Siya ay may 100% na tiwala sa iyo. Ikaw ang mismong nobya ni Jesus Kristo, ang kanyang syota, at mahal na mahal ka niya.
He has constantly warned the people out across the nations.
Patuloy niyang binabalaan ang mga tao sa iba't ibang bansa.
Repent or perish. Get back to the Word.
Magsisi o mapahamak.
Get ready. There's something going to happen.
Bumalik sa salita. Humanda, may mangyayari.
That time has finally arrived.
Darating ang oras na iyon.
God is coming for his bride, just like he promised us he would.
Darating ang Diyos para sa kanyang nobya. Tulad ng ipinangako niya sa atin na gagawin niya.
He has called his wheel out of the wheel.
Tinawag niya ang kanyang gulong mula sa gulong.
Many have fallen away from God's great end-time message today, saying what he said was going to take place hasn't happened.
Marami ang tumalikod sa dakilang mensahe ng pangwakas ng panahon ngayon ng Diyos na nagsasabing, kung ano ang sinabi niya na magaganap ay hindi nangyari.
All things are the same. It was generations that passed before many prophecies of God's prophets came to pass.
Lahat ng bagay ay pare-pareho. Lumipas ang mga henerasyon bago naganap ang maraming propesiya ng mga propeta ng Diyos.
But it happened nevertheless, just exactly as he said, word by word.
Ngunit nangyari ito gayon paman, eksakto tulad ng sinabi nila, salita sa salita.
His Bible tells us, as it was in the days of Noah, so shall it be at the coming of the Son of Man.
Sinasabi sa atin ng kanyang Biblia kung paano ang nangyari sa mga araw ni Noe, gayon din ang mangyayari sa pagparito ng Anak ng Tao Bago nagpadala ang Diyos ng paghuhukom upang wasakin ang mundo sa dakilang kapanahunan iyon bago ang liwanag ng tubig, nagpadala ang Diyos ng isang propita sa mundo.
Before God's judgment to destroy the world in a great antediluvian age. God sent a prophet into the world. What did that prophet do? He made the people ready for the end time. Noah made the people ready, and it was a call of mercy before judgment.
Ano ang ginawa ng propitang iyon?
Noah made the people ready before the judgment came.
Inihanda niya ang mga tao para sa oras. Inihanda ni Noe ang mga tao at ito ay isang tawag ng awa bago ang paghuhukom.
Warned of it was God's provided way that day. God's prophet told us that God never changes his program.
Inihanda ni Noe ang mga tao bago dumating ang paghuhukom ay binalaan niya sila.
What he did then, he does the same today.
Ito ang daan na inalaan ng Diyos para sa araw na iyon.
We'll just stay with God's provided program for today and press play.
Sinabi sa atin ng propita ng Diyos na hindi kailanman binabago ng Diyos ang kanyang programa.
Like then, people say we place too much on God's prophet.
Kung ano ang ginawa niya noon, ganun din ang ginawa niya ngayon.
It's the Holy Spirit, not William Branham. We say amen.
Manatili lang tayo sa ibinigay na programa ng Diyos para sa araw na ito at pindutin ang play.
We don't listen to the man, we just listen to what he said. The Holy Spirit is the prophet of this hour.
Tulad noon, sinasabi ng mga tao na sobra-sobra ang paglalagay natin sa propita ng Diyos.
He vindicating his word, proving it. The Holy Spirit was the prophet of Moses' hour.
Ito ay ang banal na Espiritu, hindi si William Branham.
The Holy Spirit was the prophet of Micah's hour.
Sinasabi natin, Amen. Hindi tayo nakikinig sa lalaki, nakikinig lang tayo sa sinabi niya.
The Holy Spirit, which wrote the word, comes and confirms the word.
Ang banal na Espiritu ay ang propita ng oras na ito.
But Brother Branham just told you last week.
Pinagtibay niya ang kanyang salita.
Now, see, I always ask you to be careful what you're listening to.
Pinatutunayan ito. Ang banal na Espiritu ay ang propita ng panahon ni Moises.
There's so much of it that is just the human side.
Ang banal na Espiritu ay ang propita ng panahon ni Mikaya.
I don't say the Lord told me that.
Ang banal na Espiritu na sumulat ng salita ay dumarating at nagpapatunay sa salita.
I believe, see, and I believe it shouldn't be done. For me and my house, I'll take what God's seventh angel messenger believes, thinks, or even feels over any other minister, bishop, or man.
Ngunit sinabi sa iyo ni kapatid na Branham noong nakaraang linggo. Ngayon, kita niyo, palagi kong hinihiling sa iyo na mag-ingat sa iyong pinakikinggan. Kita mo, napakarami nito na ito ay bahagi lamang ng tao.
Did God ever stand to judge what his prophet believes, feels, or even thinks, is or isn't inspired?
Hindi ko sinasabing sinabi sa akin iyon ng Panginoon. Ako ay naniniwala, kita niyo, at naniniwala ko na hindi ito dapat gawin.
Let me tell you who I think. Look at Korah.
Para sa akin at sa aking bahay, kukunin ko kung ano ang paniniwala, iniisip o kahit na nararamdaman ng ikapitong anghel ng Diyos kaysa sinumang ministro, obispo o tao.
In the days when God sent Moses with the message, and Korah and Dathan thought, come up to Moses and said, now just a minute, you take too much on yourself.
Sino ang ipadala ng Diyos upang hatulin kung ano ang pinaniniwalaan, nadarama o iniisip ng kanyang propeta na inspirado o hindi?
You think you're the only pebble on the beach, the duck in the pond. You're the only one. I'll let you know. There's other people are holy too.
Hayaan mong sabihin ko sa iyo kung sino ang iniisip ko.
Warning, judgment is at hand. Get back to the original word.
Tingnan mo si Korah noong mga araw na isinugo ng Diyos si Moises na may dalang mensahe, at naisip ni Korah at Dathan, lumapit kay Moises at sinabing, "Ngayon, sandali lang, masyado kang nag-aalangan sa iyong sarili.
Get back to the vindicated voice of God for our day. Back to God's prophet. This message, his voice. It has to be first and the most important thing to you.
Akala mo ikaw lang ang maliit na bato sa dalampasigan, ang patok sa lusak.
There is no doubt others have a voice and a calling to preach and teach this message.
Ikaw lang. Ipapaalam ko sa iyo na may iba pang mga tao ay banal din.
But the tapes, that voice, Has to be the most important voice you can hear in your homes, your cars, and most important, in your church.
Babala, malapit na ang paghukom. Bumalik sa orihinal na salita. Bumalik sa pinagtibay na tinig ng Diyos para sa ating panahon. Bumalik sa propeta ng Diyos.
If you want to be God's bride, come hear that voice with us Sunday at 12 p.m.
Ang mensaheng ito, ang kanyang tinig. Ito ay dapat ng una at ang pinakamahalagang bagay sa iyo.
Jeffersonville time, as God's prophet warns the world that the coming of the Lord is at hand.
Walang alinlangan ng iba ay may tinig at isang pagtawag upang ipangaral at ituro ang mensaheng ito.
This might be the last time.
Ngunit ang tape, ang boses na iyon ay kailangan ang pinakamahalagang boses na maririnig mo sa iyong mga tahanan, sa iyong mga sasakyan, at ang pinakamahalaga sa iyong simbahan.
Brother Joseph Branham. God doesn't call man without first 63-07. Scriptures to read before service, Isaiah chapter 38, verses 1 through 5, and Amos chapter.
Kung gusto mong maging nobya ng Diyos. Halina, pakinggan ang tinig na iyon sa amin Linggo sa ganap ng alas 12 ng tanghali, oras ng Jeffersonville.
This concludes the letter from Brother Joseph Branham. Until next time, Lord willing, God bless you and
Habang binabalaan ng propeta ng Diyos ang mundo na ang pagdating ng Panginoon ay malapit na. Maaring ito na ang huling pagkakataon. Brother Joseph Branham. Hindi hinatulan ng Diyos ang tao nang hindi muna siya binabalaan. 63-0724. Mga banal na kasulatan na dapat basahin bago maglingkod. Isaiah, Kapitulo 38, versikulo 1 hanggang 5. Amos, Kabanata 1. Ito ang nagtatapos ng liham mula kay kapatid na Joseph Branham. Hanggang sa susunod, sa kalooban ng Panginoon, pagpalain kayo ng Diyos at Shalom. www.branhamtabernacle.org, www.sbfellowship.info.